Ah! Ay, kainit sa Pilipinas!
Hmm.
Hi, ate.
<laughs> Ay.
Matagal ka nang nag-grab, ate?
Mm.
Galing niyo naman po. Taga saan kayo, te?
Kasi diyan lang sa subdivision na yan.
Ah.
Yan, diyan. Ata kasi ginaganyan, hindi sumusuka eh.
<laughs>
<laughs> Wala pa naman sumusuka dito, baka ikaw pa lang na bata.
Yari ka na.
Oo, ikaw pa lang magbabayad ng 3,000. Mm. Wala, walang amoy yung sasakyan ko, hindi amoy boy.
Saan po yung pinakamalayo niyo po napupuntahan, ate, pag nabiyahe po kayo?
Dati, sa ano, Valenzuela, Antipolo.
Oh, grabe ah.
Valenzuela, Antipolo, tsaka Novaliches, oo.
Tapos taga dito lang kayo sa Cavite.
Novaliches.
Kanina nga yung nasakyan po namin, ano eh. Taga Rizal naman siya.
Rizal, oo. Yun ang malalayo pag ano. Kasi dati, walang Bulacan dati, kaya hindi ko naabot yung Bulacan eh.
Hmm.
Ngayon, may Bulacan ang biyahe. Eh, ayoko na naman ng Maynila. Dito na lang ako Cavite area. Pero kung may Bulacan pa dati yun na dati-dati, kukunin ko yun. Kasi wala pa masyadong traffic.
Kaya nga.
Kaya ang Bulacan, oo, ang Bulacan hindi ko nabiyahe yan.
Traffic na sa Bulacan.
Pero kung tutuusin, malapit na lang ang Valenzuela tsaka Bulacan.
Kaya nga. Kaya ngayon kasi traffic na ng
Hindi na ako nagma-Maynila. Pero biyahe ko talaga Maynila dati. Ay, sorry. Maynila. Cavite na lang ako. Pareho lang din naman, kumikita pa rin naman.
Oo. Marami rin talagang nag-grab, no?
Ngayon dito marami na sa Cavite. Dati ano, matumal. Dati kami, ang malakas na biyahe, Bacoor Imus, pag taga Cavite ka. Yan lang yung area na yan ang malakas na biyahe.
Hmm.
Ngayon pati na Dasma, malakas ng biyahe.
Hawak ko ba oras mo dito? Ano tate, sarili mo po?
Mm.
Galing mo. Sa ganda rin kasi pag sarili mo eh.
Mm. Siyempre, hawak mo yung oras. Pag kumita ka ng ano, okay na. Pero pag baguhan ka talaga sa driver, talagang kailangan gusto mo malaking kita. Pag tumagal ka na, papagod ka na.
Hmm.
<laughs> Dati nga eh, nung bago-bago ako eh, mas gusto ko traffic kasi nandun yung pera, nandun ang pasahero. So gusto ko yun kasi pag di pa bumababa, meron na.
Oo.
Ngayon hindi na. Papagod ka na rin sa traffic.
Gaano, okay na kapag ayaw ka na agad eh.
Mm. Nakakasawa na kasi ngayon kasi yung dami ng motor, dami ng sasakyan sa Maynila. Hindi katulad dati na hindi ganun crowded.
Eh ngayon, ang EDSA parang ano na rin, parking area na rin, eh, parking lot eh.
Opo, ba't sobrang traffic sa EDSA?
Eh, marami na may sasakyan. Yung mga dating pasahero namin Grab, ngayon Grab driver na rin.
Oo.
<laughs> Eh minsan nga eh, ilang pasahero ko na nagsabi, "Ate, Grab driver na rin ako." Ha, o di ba? Nadagdagan na kami. Yung mga dating nagiging pasahero lang, nagiging Grab driver na rin. Kaya marami na may sasakyan. Saan na? Kaliwa?
Ate, dito na lang po ate para makaganon ka po.
Ah, saan ba kayo?
Doon pa kami sa dulo. Pero okay na po kami dito.
Okay na kayo rito?
Opo. Diyan na lang naman kami. Kunting lakad na lang. Kunting lakad na.
Na dead end na yun, dead end?
Oo, dead end na. Pag ganyan ka na ate.
Okay na. Atras natin. May dala tayong bata eh. Ayan ah. Todo service ko sa inyo yan. Ah. Paatras pa.
Salamat kaayo kay
<laughs> Way, ano, walang ano man. <laughs> Tarong na tarong talaga yan.
Tarong na tarong talaga.
Oo. Oh, kana na. Sakto na.
Okay na na.
Okay na.
Say hi to vlog.
Hi, hi ka baby. Oh, hi.
Hi.
Oh.
Hi.
Thank you ate ha. Ingat ka po. Ate, ginugulat mo kami ha. <laughs> Bye po. Ingat ate.
Sige.